Magandang araw. Habang nag-uusap nga yung mag-ama dito ay naisipan ko nang tignan yung pinamili ko nung nakaraan. Bumili nga pala ako ng deodorant at napkin dahil eto nga yung mga nakalimutan kong dalhin. Eto nga pala yung deodorant na nabili ko at Nivea nga din pala yung tatak niya gaya ng ginagamit ko sa Pilipinas. Sa napkin naman ay may iba't ibang sizes sila at yung pinili ko nga lang dito ay yung ordinary lang na ginagamit ko talaga. Binuksan ko na nga yung deodorant na nabili ko at inamoy ko nga at talaga namang nabanguhan din ako dahil napaka-mild lang ng amoy nito. Kung ikukumpara nga ito sa ginagamit ko noon ay mas nagustuhan ko nga ito dahil sobrang mild lang talaga yung amoy nito kaya't ayan, naglagay na nga rin talaga ako. Inaayos nga ng partner ko yung basura at tinuturuan niya nga ako na kailangan nga raw segregated yung mga basura dito. Pero sabi ko nga sa kanya ay may naiwan pa nga ang isang plastic bottle sa loob ng plastic kaya't ayon, sabi niya ay ako na nga lang daw ang kumuha dahil nabuhol niya na nga raw yung plastic. Kaya't eto, syempre ako na nga lang talaga yung kumuha. Ngayong araw nga ay pupunta kami ng City Hall para asikasuhin yung papeles ng anak namin. May mangilan-ngilan pa kami na kailangang tapusin sa papeles ng anak namin pero hindi ko nga akalain na talagang sobrang bilis lang ng proseso dito. Sayang nga lang at hindi ko nga naipakita sa inyo yung loob ng City Hall dahil akala ko ay hindi nga pwedeng mag-video sa loob nito. Pero nung pag-uwi nga namin ay tinanong ako ng partner ko kung na-videohan ko nga daw yung loob at ang sabi ko nga ay hindi at yung pauwi lang. Pero sabi niya ay pwede naman daw mag-video kaya't ayon nanghinayang ako dahil gusto ko nga ipakita sa inyo kung paano nga sila dito magtrabaho. At habang pauwi na nga kami dyan ay dadaanan namin yung lugar kung saan namin binili yung damit ni Kenji noong nakaraan. Medyo malaki kasi yung nabili namin kaya't eto nagpunta nga kami ulit para papalitan nga yung damit na nabili namin. Dito nga pala sa store na to kami bumili ng damit para nga sa anak namin na si Kenji. Kinahapunan naman ay eto lumabas nga ulit kami dahil kikitain niya yung kaibigan niya na matagal na nga rin gustong makita yung anak niya. Mga thirty minutes nga daw ang pagitan bago kami makarating sa lugar na pupuntahan namin. Alam nyo ba, kung makikita nyo nga talaga ito ay talaga namang mapapasabi kayo na sana all ganito kaganda ang paligid. Nakakatuwa nga pagmasdan dahil na-e-enjoy mo rin yung biyahe at na-e-enjoy mo pa yung kagandahan ng kalikasan. Sa kanila kasi talagang kahit saan nga mapunta ay talagang hindi mawawala yung mga puno na makikita mo o yung mga dahon-dahon. Pagmasdan nyo nga itong mga maliliit na puno na ito na kahit nasa kalsada kami ay talagang hindi rin mawawala yung mga puno nila na mga ganito. Sinabi ko nga sa partner ko na natutuwa nga akong pagmasdan yung mga puno na yan pero alam nyo ang sabi niya, may purpose nga daw yung mga puno kung bakit nga raw merong mga ganyan sa may kalsada. Malaking tulong nga raw sa kanila yan lalo na at kapag may mga insidente na nagkakaroon ng problema sa pagmamaneho or sabihin na lang natin na nawalan nga ng kontrol yung nagmamaneho. Dahil once na kapag bumangga na nga ito sa puno ay hindi na nga rin ito makakapandamay pa ng iba para mas maging malala yung insidente na mangyayari. Napakaganda ng mindset nila, ano? Sana sa bansa rin natin ay ganito ang mangyari. Hindi man talaga natin mapipigilan yung aksidente pero makakagawa nga tayo ng paraan Para kahit papano ay hindi na nga rin makapandamay pa ng ibang tao. Sa lugar natin, halos hindi mo na nga ma-enjoy yung mga puno dahil halos wala na rin talaga at puro building na nga yung makikita mo sa mga kalsada.
Nakatulog
Nakatulog na nga rin pala si Kenji Kun habang nandito nga kami sa biyahe at may naisipan nga akong gawin dahil kikitain nga pala namin yung mga kaibigan niya. I am a Filipina, of course.
niya.
Kapag kikitain ng partner ko yung mga kaibigan niya, kailangan fresh pa din tignan kahit napakasimple nga lang ng aurahan natin. Gumamit lang pala ako dyan ng Dazzle Lip Tint na nabili ko nga lang sa Watson noong nakaraan.
Na
Nakasale nga pala ito at nabili ko nga lang ng eighty-nine pesos at kita nyo naman pak na pak na agad ang itsura ko, lip tint pa lang ang nilalagay ko.
ko.
Sa mukha ko naman ay gumamit lang ako dyan ng Sales Lady Powder Press na nabibili nga lang sa online. Kung gusto nyo nga nito ay ilalagay ko na nga lang yung link sa comment section.
Kung
May mga binili rin akong mga foundation pero naiilang din akong gamitin yung mga ganong bagay dahil hindi na nga rin siguro ako sanay at nasanay na nga lang rin ako sa bahay.
section. Kaya
Kaya ang kinahiligan ko lang na looks ay yung mga simple looks lang para kahit papano ay hindi rin naman tayo magmukhang losyang. At eto na nga, malapit na nga rin pala kami sa pupuntahan namin at ipapark lang ng partner ko yung sasakyan para makababa na kami. Lalakad pa kami ng mga ilang minuto pero sobrang lapit na nga lang rin talaga ng pupuntahan namin dito. Pagkababa nga namin ay nakita ng partner ko yung kaibigan niya at kinausap niya na rin at eto na nga naglalakad na silang mag-ama. Siyempre, ano pa nga bang role ko kundi ang maging taga-video.
kagigising
Kagigising lang din kasi ni Kenji Kun dyan, kaya nga't ayan binuhat na lang siya ng tatay niya para hindi na nga rin mahirapan maglakad. Ito nga pala yung madalas puntahan ng partner ko kapag wala nga siyang trabaho or day off niya kinabukasan.
kad.
Huwag niyo na nga pansinin yung ginawa niya dyan dahil sabi ko nga itago niya at hindi maganda sa paningin ko. Nung makita na nga ng mga kaibigan niya yung anak niya ay eto, pinagbigyan nga ng chocolate at ayan, sarap na sarap ngang kumain. Hiyang-hiya nga ako sa batang ito dahil naka-unlimited chocolate siya. Pero sa bahay ay paminsan-minsan ko lang talaga yan pinapakain ng chocolate.
Ngayon
Ngayon ko lang rin siya pinagbigyan na kumain nga ng medyo marami at huwag kayong mag-alala dahil nakahati rin naman ako dyan. Hindi rin naman ako papayag na hindi rin kakain ng chocolate. Matagal-tagal pa nga yung aantayin namin at mga ilang oras pa dahil ganyan talaga siya maglaro ng billiard dito. Pero dahil nga kailangan naming maglibang ng kanya-kanya ay eto, hinayaan ko nga si Kenji-san na maglaro ng tablet. At habang ako naman ay inaayos ko na rin yung ibibideo ko para sa kinabukasan. Gabi na nga nung nakauwi kami at eto nga nag-video na ako.
ang
Sabi ko nga sa partner ko ay picturean niya kami dahil wala pa nga kaming first picture dito. Pero nagkamali ako ng desisyon dahil nga yung picture ay eto talaga yung kinalabasan.
o
Siya mga mi, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong patuloy na panonood. Bye-bye!